Kapapanood ko lang. Kapapanood ko lang yung video na hindi ko pala alam, nung nag-prank-prank tayo na hindi ko pala alam na ganun pala yung tunay na nangyari.
Hmm. Akala niyo po kasama din po pala sa prank.
Mm.
Hmm.
Ngayon sabi ko, ang daming nagme-message sa akin na kung pwede nga daw, eh, ibalik ibalik na lang siya sa'yo, ibalik na lang siya sa'yo.
Oo. Oo.
Kasi kung hindi natin tatanggalin siya doon, baka
Mm. Ano ho, at saka sabi ko ganun na ka-ano. Kaya si Tito Jun po, gusto rin nun sumama bukas kasi bakit po ganun?
sinampal. Hindi, kasi sinampal pala siya, Kuya Ramil, eh, na ano na siya eh, na physical na siya eh.
Hmm. Oo.
Ngayon, sabi ko, na kakaano ko lang, nakaidlip ako, tapos may nagpasa ng video, tapos pinanood ko.
Napa opo. Hmm.
Ang naano ko na, akala ko, di ba nagprank-prank tayo, akala ko eh, hindi ano yon, kasama yun sa ano.
Oo.
Totoo pala yun na nangyari.
Hmm. Opo, Ninang.
Ngayon kung, siyempre, hindi ako, sa iyo muna ako dumaan. Ayaw kong maging wakwak.
Mm. Opo, Ninang.
Ang ano, kung ano ang, kasi wala pa akong nakausap doon sa kanila eh.
Hmm, Ninang.
Kakapanood ko lang ng video, kung hindi po pwede talaga na maibalik siya sa'yo, kukunin ko siya.
Hmm.
Dadalhin ko siya sa Davao.
Hmm. Grabe naman. <laughs> Paiyakin ako ni Ninang. Ninang, huwag ka iiyak.
Hindi, kuya, hindi nga, kukunin ko siya.
Iiyak si Ninang. Hmm.
Dadalhin ko siya sa Davao.
Hmm. Grabe, paiyakin ako ni Ninang.
Doon ko siya papaaralin.
Oo.
Kasi kung hindi natin matatanggal dyan, Kuya Ramil, baka mapatay pa eh. Kasi parang nangyayari dyan, love triangle yan eh.
Yeah.
Di ba? Nasabi na rin yan na may pinaril daw yung girlfriend.
Yeah.
Ano ba?
Ang grabe ng puso ni Ninang. Naano ako kay Ninang, parang tutulo din luha.
Tapos napag-usapan din namin ni Kuya Poret, napag-usapan din namin ni Kuya Poret kanina na yun nga, parang yun nga daw.
Ala, tutulo na talaga. Oo.
Pero hindi pa siguro napanood ni Kuya Poret, hindi pa alam ni Kuya Poret yung talagang yan, yung video na yan.
Hmm. Oo. Ano ba yan? Tutulo.
Kanina talaga nag-usap ni Kuya Poret.
<laughs> Tutulo yung luha ko. Oo.
Eh, sabi ko, eh, oo nga, sabi ko, Kuya, pinrank namin ni Kuya Tino kahapon. Eh, may ginawa daw siya, sabi ko, yun nga, binuri daw siya.
Oo.
Pero hindi ko alam na ganyan pala sakto ang nangyari.
Oo.
Sabi ko, kung hindi talaga pwedeng maibalik siya sa'yo, kukunin ko siya, dadalhin ko siya sa Davao.
Hmm. Pauwi ho kami kahapon, Ninang.
Mm.
Pauwi po kami kahapon, sabi ko, "Mahal, anong desisyon natin?" Tapos kung kasi ayaw ko naman manggaling sa atin yung ano, gusto ko si kuya talaga yung magsabi. Ang ano ko po dun Ninang, ang basa ko dun, parang ang ano ko, baka pinaringgan ako. Pero gusto ko po kasi, siya talaga yung
Oo, sabi, oo nga, naano ko dun sa video na mag-transfer na lang ako, sabi niya.
ang sa'kin, gusto ko Ninang siya yung magsabi kasi nga pagka ako yung umano, "O yan kasi," baka sabihin kunwari may nangyari, "Yan kasi, yan inano mo na naman sa ano."
Oo.
Gusto ko po siya mismong magsabi, "Tay."
Yun, basta ako, Kuya Ramil, susuporta ako sa abot ng aking makakaya.
Ah. Opo.
Ang ano ko lang kasi, kung hindi natin siya matatanggal diyan, mauulit at mauulit yun at baka delikado pa ang kanyang buhay. Ngayon, kung talagang hindi mo talaga siya maaano, ako ang kumuha.
Hmm.
Dadalhin ko siya sa Davao.
Grabe ni Ninang. Grabe ng love ni Ninang, grabe.
Yun ang napag-isipan ko kanina, napanood ko yung video. Habang pinapanood ko yun, na ano ako eh, naiyak ako, nasabi ko ba, baka maano,
Natulala natulala nga lang ako Ninang, eh.
parang kinikilita ko, Kuya Ramil, nung pinasok siya doon sa ano, naambagan siya. Parang kinikilita ko yung nangyayari sa kanya na huwag po, huwag po. Parang gano'n, na nagmamakaawa siya.
Hmm.
Hindi lang niya masabi na nagmamakaawa siya.
Yeah. Hmm. Wag ho kayong mag-alala Ninang kasi bukas talagang yun po yung aayusin namin ni Tito Jun.
So, susuporta ako, Kuya Ramil, hanggang sa abot ng aking makakaya.
Si Ninang, siyempre gagawin din namin talaga yun Ninang. At kami, sobrang blessed lang po namin, nandyan din po kayo Ninang. Talagang habang
Yun nga, wala pa, bago ko ginawa, pag tumawag sa'yo, sabihin ito, wala akong kinausap sa kanila. Na yun nga, kung sakali na hindi talaga pwede na maibalik siya sa'yo, kukunin ko siya, dadalhin ko siya sa Davao.
Umaano yung luha ko kay Ninang. Umaano yung luha ko kay Ninang, oh. Napipipi. Mm.
Mag-ano ako na ipakuha ko din dyan sa tatay ko.
Yeah. Thank you, Ninang. Sobra lang po ako na
Pwede naman siya doon sa Ateneo eh.
sobra ako natatouch sa pagmamahal ni Ninang.
Mahirap kasi, Kuya Ramil, na yung bang sinabi niya na, o ano ang, di ba tinanong mo, ano ngayon ang decision mo?
Mm.
Sabi niya, magta-transfer na lang po ako. Na para bang hindi lang niya masabi sa atin na babalik na lang, <laughs> babalik na lang ako sa tay.
Oo. Ay, yun nga po hinihintay ko. Yung gusto ko po, pero wag niyo sasabihin sa kanya Ninang. Gusto ko talagang Walang parang namilit, parang talagang
Mm. Wala pa nga, wala akong nakausap doon, Kuya Ramil. Wala akong nakakausap pa doon.
Mm.
Baka panoorin nga yung video. Tapos ang dami, umuulan.
Mm.
Inulan yung message inbox ko na
Kasi nag-worry din ho sila, no?
inulan yung inbox ko na, Ninang, ganyan-ganyan.
Mm.
Kung hindi maibalik si Luis kay Tatay Ramil, kunin mo na lang siya.
Mm.
Eh, yun naman talagang ano ko doon, plano ko sa umpisa pa lang.
Oo.
Yun naman talagang plano ko.
Oo. Mm.
Kaya lang, ayaw ko lang na mababypass pa dahil ano, ayaw ko namang mabansagan na wakwak.
Oo. Opo. Mm, thank you po.
Na yun ang ano ko doon na kung talagang medyo hindi pwede na ano, kukunin ko siya.
Oo.
Doon na lang siya sa Davao.
Um,
Kung papayag naman, malayo yun kasi, malayo yun sa kanila.
na-amaze ako. Na, grabe Ninang, na-amaze ako sa love mo talaga. Grabe talaga yung love mo.
Kasi ang iniisip ko, Kuya Ramil, kung patuloy natin dyan siya, hindi natin tatanggalin siya dyan, eh baka kung ano-ano pang, baka mamatay pa siya dyan, barilin siya.
Mm. No, Ninang. Naintindihan ko po. Bukas Ninang, pagka nandun po kami ni Tito Jun, tatawagan ko po kayo.
Mm. Mm.
No. Sa ngayon po, panatag niyo lang po yung loob niyo.
Oh.
Tapos bukas tatawagan ko po kayo.
Sa totoo lang, kahapon, hindi ko, akala ko yung usap-usapan natin eh, ano lang, bawang lang na nangyari.
Yeah. Yung parang,
Pala, na physical siya eh, nasampal pala siya.
Yeah.
Na parang kinikilita ko, Kuya Ramil, nung nandun siya sa, di ba kinulong siya doon sa kubeta, parang sinabi, parang kinikilita ko na huwag po, ay, hindi po ako lalaban.
Mm.
Parang ganun.
Yeah.
Mabuti na baka magkakaano pa yan, ano bang tawag doon? Yung ano bang tawag doon? Yung matakutin.
Yeah. Mm.
Yan yung naano ko sa kanya eh. Na sabi ko, huwag kang, ang sa akin na Kuya Ramil, yung mahawakan siya ba?
Yeah.
Susuporta ako, Kuya Ramil, sa abot ng aking makakaya.
Yeah po, Ninang. Basta, Ninang, wag, ano lang, kasi yung puso nyo, basta ano lang, relax nyo lang po siya. Bukas, pagka nandun na po kami, maaga po kami doon, Ninang.
Ang sabi pa niya, di ba ang sabi pa niya, Kuya Ramil, eh, ano, tinanong ko siya, ano sabi ng principal?
Mm.
Eh, sabi niya, eh, ayos naman daw, pero paglabas niyan, hindi na nila alam kung anong gagawin nila sa akin paglabas, sa labas na.
Mm. Yeah.
Okay lang sa loob pa, pero paglabas,
Hmm.
Halatang naaano mo na takot na takot siya, eh.
Oh, kaya
Hindi lang niya masabi na yung sabihin niya na magta-transfer na lang po ako.
oo. Kaya po sabi ko sa kanya, "Kuya, anong plano mo?"
Kasi
Ibig ko sabihin
so yun nga, yung tinanong mo siya.
anong baka may gusto siyang sabihin. Ayaw ko kasi magbigay ng parang pahiwatig muna kasi nga po alam niya na po yung ibig ko sabihin.
Mm, mm,
Kasi oh, sabihin, oh, kunwari nagkaroon na naman ng problema, "Ayan kasi, ah, kumbaga inano mo na naman ulit." Tapos ang maganda ho kasi nanggaling ho sa kanya.
hmm.
Para wala pong problema na ano, Ninang. Gusto ko talagang manggaling ho sa kanya na yun po yung gusto ho namin ni Nanay Jack. Pero dun po sa offer niyo, Ninang, masabi ko ho yan sa kanya kung pero Ateneo yun, Ninang, napakaganda po nung magiging kapalaran niya kung mapili po niya na sa ano, sa Ateneo.
Yun na, kung hindi siya mag-aano.
Kung papayag po siya, no, Ninang?
O, ang problema malayo. Yun lang ang problema dun, malayo.
Kailan ho ba kayo uuwi? Makakauwi po ba kayo next year? Ninang?
Baka mm, baka next year makakauwi ako.
Hmm. At least po ano, hindi naman po sa ano, maganda ho kasi yung makausap po kayong personal ni Kuya. At least so, yung personal po na ano, pag-uusap, ganun, Ninang.
Ah, yun nga yung ano ko lang, kaya lang ang sa akin ba yung matanggal matanggal niya siya diyan sa kinalalagyan niya kasi kung diyan pa rin siya, eh, baka kung ano pa mangyari sa kanya kasi love triangle yan, eh, parang nangyayari diyan love triangle, eh.
Mm. Oo.
Tingnan mo yung isa sabi niya pinatay, binaril.
Mm. Ano po yun? Balita yun, Ninang.
Hmm, yun nga.
Kaya po ano, bukas, titignan ko kung ano po yung tatanungin ko ulit. Ah, anong plano mo?
Hmm, kasi alam mo ba Kuya Ramil nung pinapanood ko yung video, eh, yung pag-aano niya parang nakakaawa siya.
Tatanungin ko siya ulit. Oo. Mm.
Yung pagsorpresa sa birthday niya, parang nakakaawa.
Oo. Parang nagpaparamdam po siya na, "Tay, baka pwede mong ibalik mo na ako, Tay."
Hmm.
Parang gano'n ho yung nakikita ko sa kanya eh.
Oo, hindi ko pa rin nung birthday Hindi pa rin niya, hindi mo nakikita yung masaya siya.
Pero hindi niya po masabi.
Para yung tawa niya pilit.
Mm. Tama po. Mm.
Na ano, inuulit ko yung video eh, para yung tawa niya pilit.
Oo.
Kasi parang natatakot nga siya eh.
Opo, Ninang. Ah. Sa ngayon, Ninang, relax lang po kayo. Pag-pray po natin yung si Kuya, tsaka yung mga batang nakaano niya. Pero bukas, tatawagan ko po kayo din. No, Ninang?
Hmm.
Parehas po pala tayong naramdaman kanina nung pinanood ko rin po yung ano, naghuhugas po ako ng plato noon.
Kaya nga hindi ako nakatiis, Kuya Ramil, habang pinapanood ko, para akong nakahiga na ako eh, kasi gusto ko magpahinga.
Mm.
Na, sabi ko, tawagan ko nga.
Yeah. Mm. Mm.
Tapos na ano ako, sabi ko,
Tumulo din po luha niyo. Mm.
iyak talaga ako. Sabi ko, pag hindi ito natanggal, baka mapatay yan.
Yeah.
Tapos inulan ako ng message na yun na ibalik sa'yo, ibalik sa'yo, ibalik sa'yo.
Mm.
Ang ganyan-ganyan.
What?
Ibalik na lang siya kay ano.
Kagabi pa lang po.
Ang dami akong,
Kagabi pa lang po. Kagabi pa lang, ay nung pauwi pa lang po kami, ano ko na pong babalik ko doon, Ninang? Kasi delikado nga po.
eh, hindi mo ba napansin? Hindi mo ba napansin yung naglalakad kayo papunta doon sa restaurant? Ang lungkot-lungkot niya, parang yung ngiti niya pilit. Kasi may nararamdaman yun na takot.
Mm. Opo. Mm.
Takot yung nararamdaman sa kanya na baka balikan siya kasi nagsalita siya, nagsumbong siya.
Mm.
Yun yung kinatatakutan ko eh.
Opo, Ninang. Masyadong nag-aalala si Ninang.
Na ano ako talaga, sabi ko, hindi, naawa ko sa mga kilos niya kahapon na ang tamlay. Pilit yung ngiti niya eh.
Mm.
Kasi may kinatatakutan siya eh.
Oo.
Saka parang kinikilig pa ako nung pinasok siya doon sa kubeta. Para bang nung aambagan na siya, sinampal siya, sabi siguro, hindi ako lalaban, hindi ako lalaban. Parang ganun.
Mm. Parang ang dating ko kasi nagmakaawa na po siya, Ninang.
Oo, yun yung hindi ko malubos isipin na nagmamakaawa siya na tama na po, hindi po ako lalaban.
Mm.
Parang yun ang nakikita ko eh. Kasi nag-iisa siya doon eh.
Opo. Mm.
Ninang, wag na ho kayo masyadong ano, mag-alala kasi ano po, bukas din po nandun din po ako.
Hmm. Oo, Kuya Ramil.
Tawagan po kita ulit Ninang bukas, 'no?
Oo.
Para ano po, tapos i-open ko din po kay kuya yung ano, yung gusto niyo rin pong mangyari, 'no?
Hmm.
Sige po. Naku, baka magkaiyakan pa ulit dun sa papuntang Davao na yan kung ano man pong ano.
Basta, wala pa akong nakausap doon sa kanila kasi di ba, sa'yo na lang ako dumiretso kasi siyempre ayaw mo namang mabansag ang wakwak.
Mm. Opo. At saka ganito ang mangyayari Ninang, bale ang gagawin ko, wala, hindi ko pa i-o-open yung sinabi niyo. Tapos, pagkatawag ko dun niyo na lang i-open.
Mm. Oo.
Yung pong ano 'no? Kumbaga wala po akong i-o-open pala na ano, tapos para makita niyo po yung reaction din niya dun sa sasabihin po niyo 'no?
Mm. Mm. Tapos, tanungin mo na rin siya, o anong reaksyon mo ngayon sa offer ni Ninang sa'yo?
Mm, opo Ninang.
Mm.
Pagkatapos niyo na pong i-open yun, dun ko po i-aano, yung
Mm. Pag ayaw niya, ay wala tayong magawa.
Hmm.
Pero ano yan talaga, Kuya Ramil, na hindi ko puputulin ang suporta ko sa kanya.
Oo. Ramdam ko naman po yun Ninang. Ano po, ramdam ko naman po sa inyo Ninang na yung love po niyo ano po siya talaga, genuine po siya, pure.
Mm.
Pure po siya. Hmm.
Kahapon, pinakiramdaman ko yung ano niya, yung action niya.
Opo.
Parang pilit lang yung pangiti-ngiti niya, pero nandun sa kalooban niya na naaano ako eh. May kinatatakutan siya na baka balikan siya kasi nagsalita siya.
Hmm. Tsaka ano po, na may parang threat po kasi sa kanya, threat.
Ganun.
'Di ba sabi nga po niya, inisip niya, papaano kung nasa labas na, anong 'di ba po gano'n?
O yun.
Hmm.
Okay lang po sa principal, okay lang pag nandun na sa loob, pero pag sa labas, hindi naman po hawak ng principal yung ano.
Opo.
Na mas ito pang maigi, Kuya Ramil, na naka-ere yung nangyari.
Oo.
Siyempre, may mga nanonood dyan.
Sa naramdaman ko ngayon sa inyo Ninang, yung pag-iyak niyo kay kuya, parang gustong-gusto ko kayong ma-meet na. Thank you po talaga na sobra po akong masaludo sa inyo ngayon Ninang sa ano po niyo, yung concern po niyo. Pero tatagan niyo lang po yung loob niyo kasi para medyo ano, hindi po kayo masyadong mangamba. Kumbaga
Kung sa, kailan ba yung second prelim? Prelim ba yun or
Prelim po yun.
Kailan
Sinasabi po niya yung prelim.
ba siya pwedeng halimbawa kung i-transfer siya, kailan ba siya pwedeng i-transfer? Anong buwan?
Ano po, anytime din ng itong ano na to, pwede pa po niyan.
Ah,
Kaya nga po, ang pinag-uusapan ho namin kagabi ni Nanay Jack, mahal, hindi kaya nagpaparamdam si Kuya.
pwede, oo. Mm.
Pero sabi ko naman, ayaw ko yung siya, tayo yung mag-aano, gusto ko siya.
Ang lungkot-lungkot niya, ang lungkot-lungkot niya kahapon, para yung ngiti niya, parang yung ngiti niya pilit na nung siya sinurprise siya, yun pala may dinaramdam siya na siguro, sabi niya, pag nairi ito, maaari akong balikan na, di ba?
Mm. Opo. Oo. Oo. Opo, Ninang.
Kaya kung maaari, Kuya Ramil, kung hangga't maaari, kung hindi pa man, hindi, ayaw pa man niya, ayaw pa man, kung hindi matutuloy sa akin, kahit na i-transfer mo na sa ibang <laughs> bayan, ibang school.
Opo, Ninang. At saka wag ko kayong masyadong mag-alala, Ninang. Bukas nandun po ako talaga.
Kasi baka kung ano pang mangyayari dyan, mapatay pa at magkaroon pa yan ng ano ba tawag doon? Yung matakotin? Magkakaroon pa yan ng sakit sa puso.
Phobia po.
Oh.
Phobia, Ninang.
Mm-hmm.
Mm. Ninang, thank you sa concern. Talagang ano po, nabilib po ako sa concern niyo ngayon.
Kasi nga, akala ko nga, biro-biro lang yung usap-usapan natin kahapon. Panood ko.
Mm.
Tawag na lang
Baka nga si Kuya Jason, pagka nalaman niya po, ay, baka napanood mo na eh.
tawag.
Opo.
Baka sumama din ho ito bukas ng maaga eh.
Sa
Sino? Si Kuya Vic?
Si Kuya Jason po.
Sarap pitikin ng mata nun.
Ah.
Oh, ito, galit din ho si Kuya Jason. Hindi, sasama nga daw si Kuya Jun mo sa akin bukas.
Kuya. Kuya Jason. Sige, Kuya Ramil, ha?
Sige po. Ninang, thank you po. Tawagan ko kayo bukas pagka nandun na po kami, no?
Oo. Oh, sige, sige.
Thank you, Ninang.
Oh, sige.
God bless, Ninang.
Okay, bye-bye. Bye-bye. God bless you. Bye-bye.
Po.